Ano-ano ang mga swerteng pagkakaayos ng pwesto ng kagamitan sa buong bahay o tahanan ayon sa Feng Shui o Fungsoy? Naniniwala man sa pamahiin o hindi, lahat tayo ay nagnanais na maging maswerte sa ating buhay. May mga naniniwala na kailangang naaayon sa Feng Shui o Fungsoy sa mga Pinoy ang pwesto ng kagamitan upang maging maswerte. Sabi nga nila, wala namang mawawala kung sumunod sa Fungsoy. Tama nga naman. Narito ang sampo na maswerteng pagkakaayos ng kagamitan sa buong bahay. Ikauna, pangunahing pintuan o main door. Ang main door ay kilala rin bilang mouth of chi. Ayon sa Fungsoy, mahalaga ang main door kung saan ito nakatapat at kung ano ang kulay nito. Sa main door pumapasok ang enerhiya papunta sa loob ng bahay, kaya magiging maswerte ang bahay kung nasa tamang pagkakaayos ang pintuan. Kinakailangang matibay ang pinto upang ligtas at protektado. Mas maswerteng pintuan ang gawa sa kahoy kaysa salamin. Maswerteng pwesto ng pangunahing pintuan ay maluwag ang espasyo ng labas at loob nito. Ayon sa Fungsoy, mainam na may ilaw sa labas ng pinto dahil nagsisilbi itong ilaw ng enerhiyang papasok sa bahay. Maswerte din kung ang nasa loob ng pintuan ay hallway at garden naman ang nasa labas. Mainam din na may chandelier ang hallway at nakaharap sa may main door. Ayon sa Fungsoy, kinakailangang papasok ang bukasan ng pinto at hindi palabas upang ang swerte ay hindi makalabas ng bahay. Iwasang maglagay ng maraming gamit sa main door. Mas mainam na maglagay dito ng mga bagay na pampaswerte. Kailangan din na nasa labas ng pintuan ang basahan at iwasang maglagay ng iyong pangalan dito. Maswerteng kulay ng pintuan kapag nakaharap sa silangan ay kulay green at brown. Kapag nasa timog naman ay pula, habang puti naman sa kanluran, at para sa hilaga ay itim at asul. Ikalawa, sala o living room. Malaki man o maliit ang espasyo ng sala, dapat tama lamang ang laki o sukat ng mga upuan o sofa nito. Kailangang may sapat na espasyo sa loob ng sala upang makapasok at makakaikot ang swerte. Ayon sa eksperto, malas din ang paglagay ng salamin sa tapat ng pangunahing pinto o mas kilala sa tawag na main door. Iwasan din ang paglagay ng mga matutulis na bagay at nakausli sa kanto o nakalawit. Malas din daw ang paglagay ng larawan ng mga hayop na agresibo o mabangis at iwasan din ang paglagay ng mga nakalantad na estante dahil maaari itong kumontra sa swerte o sa magandang enerhiyang papasok.
Hapag kainan o dining room. Mabilis pumasok ang swerte kung napapanatiling malinis at maaliwalas ang buong bahay. Kinakailangang simple pero maliwanag ang kulay sa pader o dingding ng kainan. Mahalaga din ang pagkakaroon ng larawan o painting na ang disenyo ay pagkain o bulaklak. Ayon sa Feng Shui, malas ang pagkakaroon ng triangle at diamond na hugis ng mesa. Maswerte ang bilog o kwadradong lamesa. Swerteng lamesa ang gawa sa salamin at marble. Iwasang nakaharap ang lamesa sa main door or front door, C R at hallway. Kusina o kitchen. Ayon sa Feng Shui, ang lababo ay hindi pwedeng nasa gilid ng lutuan o kalan. Ang elemento ng apoy ay kumakatawan sa stove o lutuan. Ang tamang paggawa ng kusina ay dapat hugis triangle na binubuo ng lutuan, lababo at refrigerator upang maging balanse. Maswerte din kapag nasa gitna ang lababo na kilala sa tawag na kitchen island dahil kumukontra ito sa mga malas na pumapasok sa kusina. Ang pagkakaroon ng salamin o makintab na bato sa taas ng lutuan o kalan ay nakakadagdag ng liwanag at laki ng lugar. Pero higit sa lahat, nagdadala ito ng swerte. Iwasang maglagay ng mga matutulis na kanto at gilid ng cabinet dahil nagdadala ito ng negatibo sa loob ng bahay. Ang mga kutsilyo ay hindi pwedeng nakadisplay. Dapat itong nakatago sa loob ng drawer o cabinet. Huwag manghinayang magtapon ng gamit kung ito ay may konting sira dahil nagdadala ito ng malas sa loob ng bahay. Ugaliing mag-inspeksyon parati kung may sira ang mga gamit. Kwarto o bedroom. May mga naniniwala na kailangang nasa tamang kaayusan ang paglagay ng mga kagamitan sa loob ng kwarto upang mabilis pumasok ang swerte. Ayon sa mga feng shui o fungsoy, kailangang nakadiagonal ang kama sa pintuan ng kwarto dahil nagdadala ito ng magandang enerhiya o good vibes at swerte sa mga nakatira. Banyo o comfort room. Ayon sa feng shui, swerte ang kubeta na laging tuyo ang sahig at malamig sa loob ng bathroom. Mainam na gumamit ng marble o granite. Swerteng kulay sa C R ay puti, itim at asul. Bintana o window. Isa sa mga importante sa loob ng bahay ay ang bintana. Ayon sa feng shui, malas ang pagkakaroon ng triangle na bintana o matutulis na gilid at kanto nito. Swerte ang hugis bilog, kwadrado at parehaba. Mainam na hugis sa kwarto at sala ang bilog o di kaya ay parehaba. At swerteng hugis naman sa kainan at study room ay kwadrado. Kung ang bintana mo ay nakaharap sa ospital, matulis na kanto o maduming lugar, takpan ito ng blinds na gawa sa kahoy at huwag buksan ng madalas.
Tandaan, ang swerteng pag-aayos ayon sa fungsoy ay pawang gabay lamang. Nasa inyo pa rin ang huling desisyon kung maniniwala o susundin ang mga ito. Ang mga nabanggit ay walang tiyak na kasiguraduhan. Ang ating kapalaran ay maaaring magbago anumang oras. Huwag lang iasa dito ang iyong hinaharap. Bagkus, magsumikap at makontento sa mga biyayang natanggap. Study room. Ayon sa eksperto, iwasang nakaharap sa kusina o banyo ang study room. Mabilis pumasok ang swerte kung ang mga gamit sa loob ng study room ay matingkad na kulay. Iwasang magkaroon ng sinag ng araw sa sinusulatang lamesa. Swerte kung ang lamesa ay nakaharap sa bintana na walang matatanaw na flagpole, wire pole at hindi mausok. Mabagal ang pagpasok ng swerte kung ang lamesa ay nakasandal sa pader ng banyo o kaya nakaharap dito. Maswerteng maglagay ng halaman na lucky bamboo sa taas ng lamesa. Opisina ng may-ari o executive office. Ayon sa eksperto, ang lamesa ay dapat nakalagay sa silangan ng konkretong pader na nakaharap sa may pintuan. Dapat na konkreto ang pader dahil ito ang magdadala ng swerte at sumusuporta sa iyong karera at trabaho. Malas ang paglagay ng lamesa na nakaharap sa may bintana dahil hindi ito konkreto at hindi matibay. Sa likod ng mesa, maswerteng maglagay ng mababang cabinet o tinatawag na credenza at patungan ito ng table lamp at halaman na ang dahon ay pabilog o oblong. Swerte ding maglagay ng ilaw sa pintuan ng opisina. Kailangang nakapwesto ang conference table at mga upuan nito sa sulok ng hilagang kanluran ng kwarto. Ang pagkakaroon ng istante para sa mga libro ay maswerteng ipwesto sa hilaga, kasama ng mga aquarium o maliit na fountain. Siguraduhin dumadaloy ang tubig ng fountain para mabilis ang pagpasok ng swerte. Maliit na opisina o small office. Kagaya sa executive office, ilagay ang maliit na cabinet sa likuran ng lamesa at kailangang may nakapatong na lampshade at halaman dito. Ang upuan ay nakalagay sa kabila ng lamesa kung saan hindi ito nakaharang sa daanan. Maglagay ng ilaw sa magkabilang pintuan ng opisina. Ang pader na nasa timog ay nangangahulugan ng karangalan at pagkilala kung saan doon nakalagay ang mga diploma, recognition, parangal, tropeyo at iba pa. Sa may bandang hilaga naman nakalagay ang isang malinis na aquarium o kaya isang water fountain na ang tubig ay dumadaloy para pumasok ang swerte.